Diretso.
Sa dito kami naligaw ng landas.
Diretso yan, may sasakyan.
Ayoko sana na ikaw ay mawawala. Mawawasak lamang ang aking mundo.
Pwede rin dito sa gitna, pwede rin sa dulo.
Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw mo na? Sino ba naman ako para pigilan ka? Lumayo ka man ay di maiiwan ang bakas ng ating pagmamahalan.
Oo.
Ang magiting ito ay alaala na hindi kita malilimutan pagkat ikaw ang laman aking mundo, aking puso, ng aking buhay. Ang halik mo, mamimiss ko, bakit iniwan mo ko? Nasasaktan ako, oh baby, sa tuwing nakikita ka. Aminin mo ako, oh baby, pag may kasama kang iba.
Dito ka dadaan sa may Dumaan lang.
Nasasaktan ako, oh baby, sa tuwing nakikita ka. Aminin mo ako, oh baby, pag may kasama kang iba.
Pero dito sa dito, manang pila.
Pagkat ikaw laging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay.
Ng engine.
Ang halik mo, mamimiss ko, bakit iniwan mo ko? Ang halik mo, mamimiss ko, bakit iniwan mo ko? Ang halik mo, walang lasa, kaya iniwan na kita.
Oo. Pasok ka dyan. Oo.
Ayoko sana na ikaw ay mawawala.
<clears throat> Oo, puro halaman yan nandyan.
Mawawasak lang ang aking mundo. Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw mo na?
Oo.
Sino ba naman ako para pigilan ka?
Ay, Lola.
Lumayo ka man, may maiiwan ang bakas ng ating pagmamahalan.
Wala na lusutan yata yun.
Ang awiting ito ay alaala na hindi kita malimutan.
Oo. Ito. Maganda yan.
Ang laman ating mundo, ating puso, ng ating buhay.
Pero maraming bahay, no? Maraming bahay. Oo, maraming hagdan.
Ang halik mo,
Oh, daming lusot dyan.
mamimiss ko, bakit iniwan mo ako?
Ha? May lusutan doon? May lusutan? May labasan dyan?
Nasasaktan ako, oh baby, sa tuwing nakikita ka.
<laughs>
Niluluho ko, oh baby, pag may kasama ng iba.
Lusutan.
Nasasaktan ako, oh baby, sa tuwing nakikita ka. Niluluho ako, oh baby, pag may kasama ng iba.
Labasan yan. Nandun lang ka. Dito lang ka.
Pagkat ang laman ng ating mundo, ng ating puso, ng ating buhay.
Wala naman. Tanong natin.
Ang halik mo, mamimiss ko, bakit iniwan mo ako?
Diretso. Nakiyan pati labasan.
Ang halik mo, mamimiss ko, bakit iniwan mo ako?
Oo. O, gusto ko rito.
Ang halik mo,
Oh, dito, dito, isa.
walang lasa, kaya iniwan na kita.
Oo, dito ka. Ayun.
Puro bata, no?
Saan?
Sige, diretso ka lang.
Saan?
Diretso pa lang. Diretso ka. Puro hams lang dito, no? Galing na tayo dyan, eh.
Galing na?
Oo, doon. Doon ka dumaan sa tabi, no?
Saan? Okay, dito, saan ka bababa?
Sige, ano mo lang. Isang ikot pa, doon sa may dulo.
Saan dito pa?
Sige, diretso mo.
Diretso.
Ayan, oh. Ganda, oh. Ala, Charlie!
Napupuwi ako. Buhay talaga. Kunin ko. Daming hams, ano? Oo, oh, tapos.
Ikot ka dyan.
Saan?
Kaya, diretso mo na. Tayo, doon ako bababa sa may dulo, no?
Saan bababa ka?
Doon, doon. Sa may ano doon. Kabila pa doon.
Ah, doon ka ba? Ah, doon, doon ba kita kinuha?
Oh, alam mo yung kay Yoli.
Oh.
Oh, doon, doon banda ako.
Okay.
Kuha natin yung talahib dyan.
Ang tataas ng mga ham.
Oo.
Paraan po. Paraan, pasuyo lang. Alam mo, kunin mo siya. Kunin mo yan. Ayun, nagpapicture.
<laughs>
Sila Joy ito, di ba?
Oo.
Ayan. Hello?
Yan ang simbahan namin.
Ah, saan?
Yan, ito. Hello! Hello!
Saan? Saan ka bababa?
Ayan, oh.
Dito?
Ayan, ayan.
Ito?
Ayan, ayan, ayan. Atras, atras.
Ayun.
Atras, kunti.
Atras, atras.
O, doon, doon, doon ako bababa.
Yan na. Ayun. Si Joy.
Hmm.
Kuya! Kuya, sandali lang. Oh. Dito ka nakatira?
Doon ang simbahan namin.
Ah, yan ang simbahan ninyo.
Oo. Diyan ako bababa sa ano.
Saan?
Doon.
Oo.
Diyan ba sa ano, nag-vlog ka na?
Saan?
Sa kubuan. Doon mo sa likod, gusto mo.
Sige, saan? Saan?
O, sige, pasok mo.
Saan? Saan? Saan?
Doon.
Ito?
Diyan, dito, kubuan.
Dito?
Oo.
Oh, ito. Subuan.
Oo.
Ayusin mo, ha?
Oo.
Oo, yan.
Natabutan natin ng ulan.
Naku po. Hindi pa tayo ng ulan nito.
Mm-hmm.
Ayan.
Pasukin mo yan. Papakita ko sa iyo yung simbahan namin dyan.
Oh, hindi ba maano yung daan?
Diyan sa... Hindi naman.
Diba?
Saan ba ang bahay mo?
Doon, sige, ikot muna tayo doon ha.
Oo.
Ayan.
I- ipasok mo dyan sa may unang kanto.
Unang kanto.
Oo.
Dito, dito.
Oo.
Dito, dito.
Oo.
Hindi ba maano ang daan?
Hindi.
Okay.
Gilid ka lang.
Paraan.
Mm-hmm. Paraan po. Oo, paraan po. Paraan po.
Ay, ang daming ano dito. Baka.
Ah, tinambakan pala to.
Ay, may bayad! Ay, may bayad daw.
<laughs>
Mag ang galing na, okay na.
Ito simbahan namin. Ito. Yan ang simbahan namin.
Ah, yeah. Ano Christian?
Oo.
Oh.
Ayan.
Ano ba galing dyan?
Taga Tinabang.
Oh.
Ayan ang aking sister. Ah, mga sister. Ayan pa. Hello! Oh, sige. Ah. Oh, tara.
Ayun yung aso, yung aso, yung aso.
Aso. Ah, aso.
Ay, dito, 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 dito. Ayan, okay.
Puro bata.
Ayan, mga bata.
Puro bata.
Kunin natin ang dito, pasikatin natin.
<laughs>
Ayan, saan pa? Dito ang amin, dito, dito.
Saan? Iikot tayo dyan.
Oo, dito, dito. Okay? Dito. Hindi mo lang sa amin?
Hindi pa.
Yan, sige, kunin mo lang yan.
Saan?
Yan, kunin, yan. Ang dami na yan. Yan, kunin mo lang yan.
Ito yung bahay niyo?
Hindi, hindi.
Saan?
Huwag mong ibaba yung, ano, yung video, yung okay lang.
Mga bata nga eh.
Okay lang yan. Para hindi makuha itong, ano, itong,
Oo nga.
ah, yan ang sa amin, yung naka-blue.
Ay, ito?
Ito, ito, ito.
Ito?
Ah, yan ang bahay ko, yung nasa likod.
Ah. Ah.
Sige, lalakatin dito.
Hahanap ako ng videographer, madam. Iba-vlog ko itong, iba-vlog ko itong lugar natin para tignan ko lang, no?
<laughs>
Ayusin mo pati tas ko ng konti. No, di ba?
Oh.
Sabi ko, mag-vlog ya kayo, maglele ka.
Oh. <laughs> Lulusyo ba? Lilibutan kayo yung...
Hindi mo kaya kay Paliyan eh.
Ayusin mo na!
Oo nga, yan na, oh. Oh, kuha sila, oh, oh.
Para yung ano, maganda sila tignan. Ayun yung doon, kunin mo yung mga ano. Ito, konti, ito, yan yung ito, ah. Ayun na. Diba, naka-video ba?
Oh, kabidyo, ayan, oh.
Sigurado ka?
Oh, kitang-kita si Apo.
Oh.
Apo.
Kuya na may minuto, ha?
Oh, ayan, oh. Maandar, oh.
Diba? Ano, mabubuli yan.
Uy, kadaming aso. Uy, Mariosep na aso.